Sa isang maliit na isla sa ating bansa, may mga taong nakikipaglaban araw-araw para lamang mabuhay. Sa gitna ng karagatan ng karangyaan at kahirapan, may mga tinig na madalas hindi marinig. Ngunit sa kabila ng gutom, sakit at kawalan, hindi nawawala ang kanilang pag-asa. Sapagkat tulad ng lahat, sila ay may karapatang mabuhay. Sa ilalim ng mga tulay, sa gilid ng kalsada, at sa mga sulok na hindi pinapansin ng lipunan, doon mo matatagpuan ang kanilang mga kwento. Mga kwento ng mga batang uhaw sa pagkain at aruga. Mga ina na umiiyak sa pagkawala ng kanilang mahal sa buhay. At ang mga matandang patuloy na nagsusumikap kahit salat sa pagkakataon. Ito ang kanilang tinig. Ito ang kanilang kwento. Isang paalala na ang karapatang mabuhay ay hindi dapat nakabatay sa yaman o kapangyarihan, kundi isang likas na karapatan ng bawat tao. Sa isang sulok ng lungsod, sa ilalim ng tulay, naroon ang mga taong tila nalilimutan ang mga lipunan. Ngunit gaya ng lahat, sila rin ay may karapatan. Lalo na ang karapatang mabuhay.
Ma, nasan ka na? Nagugutom na ako. Ay.
Anak, ito, sana makatulong ito para hindi ka magutom. Tandaan mo na ano, kahit maraming pagsubok sa buhay, huwag mong kalilimutan na lahat tayo ay may karapatang mabuhay.
Salamat, Mang Isko. Mang Isko, bakit hindi pantay-pantay ang pagtingin nila sa amin? May iba maraming pagkain, kami walang makain-kain.
Magandang araw, Mang Isko.
Magandang umaga, Rosa.
Naalala ko tuloy ang anak ko. Nagkasakit pero hindi agad nadala sa ospital.